Love of La Union. Hey! So, konti na lang. Request ng welcome to province ng uh, Baguio, Baguio. Hey! Shee! Sobrang solid. Dadaan lang naman tayo saglit. Nakakatakot talaga kain. Parang ayoko na, ayoko. Sobrang taas. Woo! Grabe. I think di na ako pupunta doon sa dulo. Ayun sana para mas makita natin ng malapitan. San Juanico Bridge. Ayun, no? Guys, nandito na tayo sa <laughs> San Juanico Bridge. No? Welcome to San Juanico Bridge. Ang ganda, oh. Katulad dun sa... Oh, hindi. Ito yun, yung nadaanan na.
So good morning guys. So nandito kami ngayon sa may uh, Angeles City, Pampanga. So this is our first stop over, no? So uh, pupunta kami ngayon sa Baguio City and this is the day one of our journey, no? So uh, this ride is uh, maaabot tayo ng two hundred fifty kilometers and also yung uh, i-testing din natin yung ating uh, uh, full tank kung kaya ba ni Honda P C X one sixty na kaya, uh, na kaya niyang masustain ang uh, full tank niya mula Manila to Baguio City. It's almost two hundred fifty-five kilometers ride and medyo magkakaano lang kasi tayo kasi paahon, no? So more than thirty-seven kilometers yung paahon niya na daan. So talagang medyo lalaban yung gasolina natin doon. So yun lang, samahan nyo kami and ride safe sa amin dalawa at sana makarating tayo ng ligtas syempre at uh, makauwi ng ligtas. Abangan nyo yung dito namin, which is ipapakita namin sa inyo yung uh, nirentahan namin na room and magkano yung accommodation and kung saan saan yung mga places na mga bago na pwedeng mapuntahan nyo pag nagpunta kayo sa Baguio. Alright? See you in a bit, guys!
So good morning, guys. Uh, okay. So this is the day one of our Baguio trip, no? So time check is five, ay, four fifty-four A M in the morning. At uh, umalis tayo ng four thirty at nandito na tayo sa Malanday, Valenzuela. No? So This is a six hours drive, no? So marami tayong nakakasabay na mga riders din, no? So medyo kabado lang ako kasi wala tayong best na katulad ng meron sa kanila. Baka kahit hindi na o kahit umaga na hanapan tayo sa sa Pangasinan, no? So ayun guys, time check is five twenty-eight A M in the morning at uh, nandito na kami sa may uh, Malolos. Uh, mag-iisang oras na tayo nagmamaneho at uh, kahit pa paano nakarating tayo ng medyo mabilis dito sa Malolos. Tamang chill ride lang tayo, no? Dahil uh, madilim pa din naman at uh, wala pa siya yung masyadong makitang view, no? Tayo sa may uh, papasok na tayo ng uh, Arco ng Pampanga. Ayan. So time check is five forty-six A M in the morning at uh, nandito na tayo sa Pampanga. So may isang kalahating oras na tayong uh, nagmamaneho. At ang target natin is uh, siguro six or six thirty tayo mag-rest. Uh, nandito na tayo sa San Simon at uh, papasok na tayo ng Angeles, Pampanga, no? At time check is saktong alas sais na ng umaga. At uh, ayun, nabawasan na tayo ng isang bar, no? So uh, kasi uh, more than uh, ano naman na tinatakbo natin, more than sixty kilometers na from uh, dun sa bahay natin, no? Ayun. Ayun na, at nandito na tayo sa may welcome uh, City of San Fernando, Pampanga, home of the Giant Lanterns. Alright. Triangle, uh, ano natin, yan yung papunta ng uh, uh, sa bayan ata mismo ng San Fernando. Tapos ito, MacArthur Highway pa rin naman tayo. Ito pa rin naman yung ating lalabasan. Tayo rito, diretso to, U-turn pa rin to katulad ng dati, no? U-turn pa rin to, no? Mag-U-turn pa rin tayo tulad ng dati. U-turn. Ay, ganun. Oo nga pala. Ako yung tiga rito. So tama naman, mag-U-turn tayo rito sa parting ito ng San Fernando na highway. No, so if kumaliwa ka, yan ay papunta ng uh, Subic, ng uh, Bataan, no? So pag kumanan ka, yan ay papuntang Mexico, Pampanga, San Luis, Arayat, Candaba, Santa Ana, no?
So ayun guys, dito kami kakain ngayon sa may Jollibee Maligaya, Pampanga. So saglit lang naman to, then babakbak na kami. At uh, ito yung unang first stop namin from uh, Santa Mesa, Manila.
So yun guys, uh, kakatapos lang namin na kumain ng breakfast at uh, tamang kape lang muna. At uh, syempre hindi tayo mag-heavy meal para hindi rin kasama sa bigat ng uh, dadalhin ng ating motor. Sa, sa ngayon, nandito na tayo sa, I think, papunta na tayo, malapit tayo sa Clark, Pampanga. At uh, napasarap ang ating uh, kain at kwentuhan doon, no? Inabot tayo ng uh, almost thirty minutes sa ating uh, first stop, no? So ayun, more or less mga nine or ten A M in the morning na makakarating sa Baguio. Ang motovlogger na si Reed, uh, magaling talaga yun, lodi din natin yun. Isa sa mga nakakapag-inspire sa atin para makapagtuloy-tuloy tayo ng vlog, diba? So si Idol Reed, I Reed Moto, no? Yung uh, ang gamit niya eh mga zoo, ano, Kawasaki Ninja na mga motor, no? No, shoutout sa iyo, Idol Reed, no?
Guys, nandito na tayo sa may Angeles City. Angeles City, Pampanga. So eh, dito, dito lang yan sa may bandang S M, Telabastagan, no? Ang daming uh, S M naman dito pala sa Pampanga, no?
So nandito na tayo ngayon sa may Clark. Ayan, uh, pag kumaliwa ka dyan, yan dyan yung mga uh, establishment, no? So yung mga corporate businesses ng uh, Clark, Pampanga dyan matatagpuan. And papuntang Subic and airport also, no? So diretso lang, MacArthur. Ayan, uh, makikita natin na uh, ito na, nasa welcome ano tayo. Parang ito ang kanilang welcome art, no? Ito ang uh, Bamban, Tarlac, no? Ayan, no? Napakaganda rin talaga ng uh, tuloy na yan, very Instagramable yan, no? Tuloy-tuloy lang ang uh, ka, ano rito, ang uh, daloy ng uh, ng mga motorista. Yan. Wow. Ah, mga pang ano, world class na mga ano, tulay. So pag nakalagpas ka rito, tuloy-tuloy pa rin yan hanggang sa makarating ka ng uh, iba't ibang bayan ng Tarlac, no? So welcome to Bamban, no? Ang uh, boundary ng uh, Mabalacat at ng, ayun, may mga pulis, mabuti walang checkpoint. Ayan. Ayan, no? Kung makikita nyo, napakaganda ng uh, kalsada rito sa Tarlac talaga, no? At uh, yan, uh, en entrance saka exit ng uh, S C T E X or T P L E X yan, no? So sa kaliwa papunta yan ng Clark City, and sa kanan papunta yan ng T P L E X ng Pangasinan and Tarlac, no? So ngayon, nandito na tayo sa Mabuhay, lungsod ng Tarlac. I think ito yung tinatawag nilang uh, Tarlac Tarlac, no? Ito yan, Highway Boundary, Manila North Road, no? So ito ata ang Tarlac Tarlac na bayan din ng Tarlac City, no?
Buti nakasayang helmet. Ayun yung mga ano eh, ah, mga hindi na-anticipate, no? May, hindi naman talaga ma-anticipate yung mga ganung bagay. Ang Paniqui Tarlac, no? Paniqui Tarlac. Ay, ang ganda ng kalsada dito, guys. Subukan nyo nang i-ride yung mga motor nyo. <laughs> Okay. So guys, nandito na tayo sa may Moncada Tarlac at uh, I think pesta rito at uh, napakarami ng banderitas, no, sa parteng ito ng Moncada. Moncada Bayan, Moncada Tarlac. At ang susunod na bayan dito ata ay San Miguel Tarlac. At uh, ilang uh, bayan na lang siguro, uh, Pangasinan na, konti na lang. No, hindi ko rin kasi <laughs> makita, wala naman tayong Google Map. Uh, ano to, Tarlac. Welcome to San Miguel. San Miguel Tarlac, no? Welcome to San Miguel Tarlac. At uh, maluwag naman ang kalsada pa rin naman. No? So yun, nandito na tayo sa may S M City, Rosales, Pangasinan. Nasa Pangasinan na po tayo. At uh, ilang kilometro na lang at mararating na natin ang, ang Kennon Road. So ito ang kanilang uh, Rosales Trans Terminal, no? Sa mga babiyahe po ng Pamaynila. Uh, nandyan po nag-i-stop over ang uh, iba't ibang klaseng company ng bus. Nandyan po ang Victory Liner, Cisco, nandyan din po ang First North Luzon Expressway, <laughs> ay First North Luzon, at ang uh, Byron Transit na bumabiyahe ng Abra at ng Cagayan. Isama nyo na rin ang mga uh, biyaheng bago like uh, Philippine Rapid, no? Alright. Yun, oh, ang ganda dito, oh, sa may uh, tulay ng uh, Rosales, Pangasinan. Ang haba ng tulay na ito, no? At uh, medyo mataas. Maraming uh, ginagawa rito.
So yun, welcome to Villasis, the vegetable bowl of the Pangasinan, no? So ayan yung kanilang arko. Pagkatawid pala ng tulay nito. At uh, ano, susunod na kilometro, nakaka one hundred seventy-two kilometers na tayo. So more than seventy kilometers na lang ang ating uh, lalakbayin para makarating tayo sa Baguio City. So guys, nandito na tayo sa may season, season Pangasinan, at uh, ang ating gas ay uh, three bar na lang ang meron tayo. So malapit na tayo sa Kennon Road, siguro ilang kilometro na lang. Kasi I think uh, kailangan natin magpagas. Feeling ko aabot naman, pero kasi matarik ang uh, kalsada sa Kennon Road. So kailangan natin talagang uh, magpagas, ano? Instead of uh, pilitin ko na uh, ipilit ko na ipilit ko hanggang sa taas ng Baguio City itong ating gas, no? So ito, magpapagas na lang tayo muna para safe bago umakyat ng uh, pangga ng Baguio City, no? Alright! So dito na, malapit na tayo sa ito. Ito yung uh, end of, dito banda yung end of TPLEX. So dito yung mga kainan ng uh, galing uh, Manila, yung mga nag-stop over na bus, no? So susunod na ba dito, Pugo, Pugo La Union bago umakyat ng Kennon Road, no? So I think ito na yung uh, patuloy papunta ng La Union. Makikita na natin ang uh, arko ng La Union, no? Ayan, uh, Agat, Dungon Bypass and Baguio, you know? Hey! Sheesh! Welcome to La Union! Konti na lang at uh,
Konti na lang at makakarating na tayo sa Baguio at andito na tayo sa may La Union. Welcome to La Union. Yes, sir! Hey! See you for second time around, La Union, for the love of La Union. Hey! So, konti na lang. Dito na tayo sa Kennon Road. La Union, second District in... Ah, La Union!
Eh, Rosario, Pangasinan pa yan ah.
Ayun guys, so magpubi, uh, magagas muna tayo at uh, three bar. Ito na yung paanan ng uh, Kennon Road. So kaya naman, ayoko lang uh, i-push, no? So tara, pagas tayo. Ayun.
Yan na lahat?
Ayan na, nasa akin nga yung ano eh. Ayan oh. Ganda oh. Ooh, ayun na oh. Ayun na. You know, welcome to Ifugao's Brothers. Hey! Benguet Province. Welcome to Benguet Province, no? Bicol, Bicol. O, mekos, mekos lang welcome to province ng uh, Baguio, Baguio. Hey! Sheesh! Tipo boundary. Igagi. Ah. So yun guys, nandito tayo sa So, so bababa tayo. Ito yung anong falls to. Hindi ko naman alam, pero ito yung sikat sa mga uh, isa sa mga sikat na vlogger, sa mga vloggers na si, pinupuntahan nila, no. So ayan yan. Yung falls na yan, tara baba tayo. Ah, kahit may rayuma. Ano, let's go. Oh, para naman saglit. Hey. <laughs> Doon daw, pwede maligo doon sa bandang parte na yon, doon sa may falls na yon. So, ingat lang. Ayan.
Iniwan ako, hindi ako pwede dyan.
Oo nga pala, dyan ka lang. Ako dito lang, gigitna lang ako saglit.
Kaya
Medyo takot kasi siya sa heights. <laughs> Ah, nakakatakot na, ayoko na. So grabe dito guys, nakakatakot, no? Ayan. Yung may rayuma ka, tas dadaan ka sa ganito. Sobrang solid. Dadaan lang naman tayo saglit. Nakakatakot talaga, kain. Parang ayoko na, ayoko nang ituloy hanggang doon sa may dulo. Ayoko na. Sobrang <laughs> solid, nakakatakot. Ayan, ayan. Sobrang solid guys, sobrang solid. Grabe. Hindi ko kaya to. Sobrang taas. Woo! Grabe. I think di na ako pupunta doon sa dulo. Ayun sana para mas makita natin ng malapitan. Kasi nakakatakot talaga. Parang maling hakbang mo lang. Parang pag maling hakbang mo lang, eh talagang pupunta ka sa hindi mo gugustuhin na lugar eh. Oh. Ayun, ang daming mga na lumalangoy na mga itik, no? So ayun sana oh, para <laughs> makita natin ng malapitan. Kaso lang talaga nga eh, nakakatakot. <sighs> So tara, balik na tayo ron. Hindi ko talaga kaya. So bawi na lang ako next time. Masakit ang paa ko. Bawal? Ano? Bawal? Pinalalayas kami. So ayan. Ah, mabalik na tayo. Mabalik na tayo, hindi na natin kaya. Ayoko na, hindi ko na kaya.
Ba't tinatawag ka niya?
Sabi niya, I love you daw.
Hindi, bawal daw?
Ewan ko. Nakakatakot. Ang bigat ko. Ah, let's go na. Wow. Ganda oh. Sheesh. Unti-unti na nating nararamdaman ang lamig dito sa bahagi ng Tuba Benguet, Kennon Road. Kennon Road.
Kinon.
Kennon Road. Ano na Tuba Benguet Road, Kennon. Uh, ginagawa ang kalsada. So medyo matarik, no? Ingat lang sa mga magmumotor dito. At uh, ongoing ang construction dito sa may Kennon Road. So baka tumaob tayo, dapat dito ang ating bigat sa may bandang unahan ng ating gulong, no? Ang lakas ng P C X, ang lakas din ng N MAX.
Buti na lang at hindi po.
Madulas.
Kaya nga, ah, ah, ah. Ayan.
O A, O A.
Para lang maramdaman nyo ang kaginhawaan at kagandahan ng kalikasan, kailangan nyo munang pagdaanan yung mga ganitong bagay. Sabi nga, sa una lang ang ano, kailangan mo ring mahirapan bago, ah, utang ina, ah, ah, wasak ang gulong, eh, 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 eh. Ah. Whew! Kailangan talaga, ah,
Pauwi tayo, saan tayo dadaan?
professional talaga ang uh, nagmamaneho sa ganito.
Partner na lang.
Ayan. Pag mga ganyan linya, pwede ka mag-overtake niyan.
Ay, hindi, dun sa kabila.
Yung mga rock formation dito, talagang hindi ka magsasawang pumunta ng Baguio kahit araw-araw mo. Kahit dito ka na tumira eh. Ganda-ganda dito eh. Lamig-lamig pa. Okay, welcome to San Juanico Bridge. Ayun, no. Guys, nandito na tayo sa <laughs> San Juanico Bridge, no? Welcome to San Juanico Bridge. Patawid na tayo ng Samar. Yuhuu!
After nagpupunta kami. Hanggang ngayon pala eh hindi pa pala tapos, no? Oh, pero ang ganda oh. Katulad dun sa Oh, hindi, ito yun yung nadaanan natin last time na ano, hindi hindi pa tapos.
Tayo dulo. Hindi ba tumapos yun? Tapos ha?
Ayun, matagal na yun.
Pinadaanan ba tayo ganito na?
Oo, ayun oh, hindi pa nga tapos, ngayon pa lang.
Wow, bawal na
Na, oo nga eh. Pag nakita nyo na itong mga bahay-bahay na ito, ah, dito na dito nyo na malalaman na malapit na kayo sa Lion's Head, no? Ayun, mga naghahantay ng jeep yun. Tignan mo, may overpass po. Oh. Bawal tumawid, di ba? Kakaiba. Ha? Eh, bilyar oh.
Bagong boses, bagong buka.
Ayan.
Love, ito yung pupunta tayo sa tabi ng love.
So, yun guys. Ah, oo nga eh. Ngayon, nandito kami ngayon sa Lion's Head. Alam, umuulan na nga. Speaking of umuulan, no? Sobrang solid naman talaga, oh. Ano, picture na kita.
Hindi naman ako nagpa-picture dun, love.
Ayun na. Tara na. Ooh. Grabe, ngayong oras na to, alas dose na at marami pa rin tao rito sa Kennon Road, no? So talagang uh, dinadagsa pa rin ng Baguio kahit anong araw yan. Napakadami, lalo na ngayon, weekends. Marami ang uh, nagpupunta rito sa Baguio. So ngayon, umuambon. Inabot na kami ng ambon dito. Paano kaya? So ayun na guys.
Love.
Uh,
Yung mga may gamit yun ako.
mga?
May gamit dyan, ang galing. Ganyan lang iniwan eh, no?
Kaya kinuha. Alam mo, wala Maynila pa yun, oh.
Wala?
Kabag? Kaya mo yun? Nakabag?
Mm.
Ah, sige. So, nandito kami sa Lion's Head at uh, lobat na yung GoPro natin. Wala tayo mapag-charge dyan. At uh, ito, I think dito na namin muna tatapusin yung day one namin. Kasi baka hindi na namin mabidyoan yung uh, uh, lugar kung saan kami mag-i-stay, which is doon na muna kami. Then, bukas na kami uh, mag, uh, ano, uh, bukas na namin gagawin yung itinerary namin whole day yon. So, abangan nyo yun for the day two namin.
Balik tayo sa ano.
Alright?
Ay, balik tayo dun sa
Thank you.
You know, dinaanan natin to eh. Ayan, so here.